Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to, ang sipag-sipag namin kasi inayos na namin yung aming munting hardin na kung saan nagtulungan nga kami ni Gimo at ni J. Ford. Ayan po, kasama po namin si Chuyan. At syempre, after po niya nagbungkal ng mga lupa, dito naman chinek naman natin yung mga bagong itlog na ilalagay sa incubator dahil kakapisa na po ng mga itlog natin na nilagay dyan. So naglagay tayo ng mga bagong itlog na kung saan ipapapisa din natin using that incubator. O, diba? At ito na nga yung mga sisiw na napisa doon sa incubator. At ito naman yung mga inahin nila na kung saan sila yung nangitlog at nilalagay namin sa incubator. Kaya thank you so much sa nagbigay nitong babae at lalaki na Rhode Island na to. Kaya dumami po sila. At ayan po ang aming mga kalapati na tatlo na yata sila dati or dalawa hanggang sa nangitlog ng itlog at 11 na po sila ngayon. At ito naman yung mga ibang mga manok ng kapatid ko na kung saan merong mga lahi, mga rasa yata, hindi ko alam. Basta native tsaka rasa. At ito naman po si Simple Amore nagluluto ng binangkal na may kasamang langaw. <laughs> Napakasarap po ng binangkal na yan kasi paborito ko talaga yan kasi lagi niluluto ng nanay ko dati. At ito na nga, luto na ang ating binangkal ala Simple Amore. O, di ba? Perfect yan sa tag-ulan na kung saan hihigop ka lang ng kape at ingungudngud mo yung ating mukha, ay, mukha, yung ating binangkal. So, kumain na nga ako, guys. At ito na nga, biglang bumuhos ang ulan. Kaya ako ay naisipan ko magtampisaw dahil galing kami dyan sa pagbubungkal ng lupa at dahil umulan nga siya, ayan na yung itsura niya. Salamat, Lord, sa blessing na ulan na kung saan nadiligan ang ating mga bagong tanim na mga seedlings na kung saan ito nga ang ating mga pechay, sitaw, pipino, patola, upo, at kalabasa. Ay, wala palang kalabasa pala. So, after niya, naligo naman ako dito sa ating bagong gawa or newly attraction na, new attraction ng ating Hinaguan Nature Park na kung saan ang, laway ko, balsa, o, di ba? Lakas maka Moana. Ay, hindi pala Moana. Maui. Ah, di ba? Muntik na mahulog si bakla. Ito pang ating balsa, nilagay ko talaga siya dyan kasi nga mahilig ako maligo, di ba? At syempre, masarap yung naliligo ka sa ilog, mag-imot-imot ka dyan, nakahiga ka dyan, tapos kung anong gawin mo, tapos maganda rin siya for pictorial. At talagang gustong-gusto ko talaga ng ilog kahit magkabuni at magka-rashes pa ako dyan sa ilog. Gustong-gusto ko talagang maligo talaga. I really love water talaga kasi isa talaga akong sirena na may pagkabutanding. Ewan ko, dugong yata yan, no? Pero yung mukha ay seahorse. Ayan, nag-iimot-imot lang ako dyan sa ilog nung saan binibidyohan nga ako ni J. Ford. Ang sarap talaga magtampisaw sa ilog, lalong-lalo na pag malakas ang ulan. Alam mo yung feeling na gano'n. Tapos nakatali pa pala ang ating balsa na iyan, kagaya ng ating tulay, nakatali din para pag malakas ang ulan or baha, maanod siya pero babalik din po siya kasi dahil sa nakatali nga po siya. So ayan, nag-iimot-imot lang ako dyan. Ang sarap talaga. Ang dami ko pa sanang gawin pero you know guys, habang nagagawa kami dyan, meron din mga ginagawa yung mga bakla. Kaya dyan na lang ako naliligo. At ito na nga, papakita ko po sa inyo ang view ng Hinaguan Nature Park habang umuulan. So pagmasdan nyo na lang ang ating mga halaman, ang view ng Hinaguan Nature Park while The rain is pouring because after the rain, there's always a rainbow. And the rainbow is already there. The color of the A houses represent the rainbow. O, di ba? Kaya siguro laging inuulan dito sa Hinaguan Nature Park kasi andyan na mismo ang bahaghari na kung saan nagbibigay kulay sa ating paligid. <laughs> Ah, di ba? Hindi siya rainbow kasi kulang-kulang yung color na iyan, pero parang it symbolizes rainbow na rin kasi maraming kulay. Alam naman natin ang bahaghari ay makulay kagaya ng buhay ko, napakakulay. Sometimes may mga dark, mayroon mga bright, but at the end of the day, you know how to handle those situation para mas ma-appreciate mo yung makulay na buhay. Ay, ang dami kong sinasabi. <laughs> Ang ganda talaga pagmasdan ng mga patak ng ulan talaga. Buhos ng ulan, aking mundo'y nanuring tuluyan. O, di ba? Parang naipit lang na itlog na baklang palaka. So, ayan guys, enjoy na lang tong video na to kasi napapagod ako mag-voice over. Ang haba pa nito. 4 minutes pa po ito, guys. Pero sa dulo po ng video nito, ang may-ari ng Steve's House na kung saan nag-celebrate sila ng birthday ng kanilang kasama. Thank you so much, Steve's House. Thank you so much for spending your time here at Hinaguan Nature Park. Maraming maraming salamat din sa pinabigay ninyo mga food, lalong-lalo na sa pizza at donut. Talagang napakasarap naman talaga. So enjoy watching the rest of the video. God bless you all and see you in my next video and voice over. Bye-bye!
Yay! Thank you so much.
Thank you so much. Happy birthday.
Steve's house.
Pa isa.
Ang dami naman ito. Steve's house. Thank you, Steve's house, for the donut. Thank you. Thank you so much sa grasya. Ang mga buhaya, hala. Balag Di mo kukaunan na.
Ang dami ko.
Ikaw mo, Ate Rian. Ikaw, Teng.
Buni na may kasama pizza.
Napuno na tayo, napuno ta sis.
Ah, paano yan? Ano? Ah, anong masarap? Yung ano mas masarap?
Buniga ko yung
Yung pizza o yung pagkamot ng buni?
Uy, hindi na. Alcohol ako.
Hi! Thank you for coming and happy birthday sa nag-celebrate. Happy birthday! Steve's House family.
Happy birthday!
Thank you.
Birthday girl.
Happy birthday! Sana ito na yung huling birthday mo this year. Next year, next year ulit.
Thank you.
Bye po.